Kilalanin naman po natin ngayon ang fourth year fashion design student mula sa Iloilo na bukod po sa kanyang passion for art, kahanga-hanga din ang kanyang pagiging resourceful pagdating sa pagde-design ng mga damit. Panoorin po natin ito. When passion meets fashion, talaga namang kahanga-hanga ang Pilipino dahil bukod sa pagiging malikhain, resourceful din. Kagaya ng isang aspiring fashion designer na si Edgian James Florida mula Iloilo na passionate sa pagde-design ng mga damit gamit ang dahon at recyclable materials. Bata pa lamang ay pangarap na ni Edgian na maging isang fashion designer. Ang kanyang journey ay nagsimula sa simpleng pag-post ng kanyang artwork sa Facebook at TikTok. Minsan na rin nag-viral ang kanyang obra. Bukod sa mga dahon, pagkain at beads, gumagawa rin si Edgian ng paper cutouts fashion illustration. Mayroon din siyang fan art gaya ng Hiraya, national costume ni Chelsea Manalo na naging pambato ng Pilipinas sa Miss Universe. Ang kanyang journey ay patunay na ang combination ng passion, talent at creativity ay maaring magbukas ng maraming pinto ng oportunidad. Patuloy nating sundan ang kwento ni Edgian at ang kanyang mga obra dito sa Sunshine Stories. At mula sa Iloilo, makakasama natin ngayong umaga live via Zoom ang fashion designer and merchandising student na si uh, Ed John James Florida. Good morning! Welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po, ma'am. Good morning po sa lahat na nanonood dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Naku, nakakatuwa naman ang iyong mga gawa. Paano mo nadiskubre na maaari mong gamitin ang mga indigenous at recyclable materials sa inyong mga disenyo?
Ah, kasi ma'am, since ah, bata pa lang po ako, mahilig po akong ah, mag-draw kahit saan po dito sa aming bahay. And that time po, kasi it's pandemic, kasi tubo po akong ah, probinsya. So, ah, there's may restriction po kumbaga nung pandemic. So that time po, na-realize ko na kung ano po yung available dito po sa amin, dito sa probinsya, yun na lang po yung ginagawa ko as dress designs, kumbaga, para po ah, makagawa ng isang artwork. So parang na-test po yung pagiging creativity ko at resourceful ko sa time po na pandemic po.
Mm, may mga challenges ka ba na encounter sa paggamit mo ng mga natural na mga materyales sa iyong fashion illustrations?
Ah, yes po, ma'am. Kasi mostly po sa mga indigenous at recyclable materials, yung kumbaga po minsan yung mga materials ay parang for example po if bago mo siya pong ah, kuha po, medyo ah, like basa po siya tignan and challenge po sa akin kung paano ko siya gawin as a masterpiece po, paano ko siya i-inculcate po sa isang dress designs na kumbaga magbabagay po yung ah, mula sa trash into fashion po.
Okay, so Edgian, aside from dun sa mismong illustration or dun sa drawing ng design, talagang may actual na mga, kumbaga, mga dresses ka na rin and mga gowns na dinidesign?
Ah, yes po. Mostly po, ah, ah, kasi sa course po namin, we are required to showcase a design po. Sometimes, we are using recyclable materials. Minsan po, ah, mostly using po the fabric talaga itself.
Oh, so ngayon nga ay isa ka na nga fashion design student, ano? Anong year mo na ba? At kamusta so far ang iyong pag-aaral dito sa profession that you love?
Ah, I'm currently po a third year student po of Iloilo Science and Technology University. Graduating po ako this year.
Oy.
Ah, next year po hopefully. And uh, at the process po ng pag-aaral po ng isang fashion design, hindi po siya like madali. Uh, I've encountered a lot of challenges po, both uh, financial and at the same time po, tinetest talaga yung character namin dito, how to pursue this dream. Kumbaga, kasi napakahirap siya because it's mostly costly siya talaga kasi required po dito yung paggawa ng isang like mga damit. So it takes really maraming ah, pera po talaga to come up for for a collection po talaga.
Oo, kailangan mo rin mag-invest, ano? Pero ano yung, kumbaga, mga goals mo as a future fashion designer? Meron ka ba mga gustong damitan? O gusto mo bang magkaroon ng isang show abroad? Ano yung mga um, tina-target mo in the future?
Ah, yes po, ma'am. It's one of my dream po talaga na if God's will to have a show po abroad and madamitan ko po yung mga dream ko na mga beauty queens, just like Catriona
Ayun ako, medyo nawawala lang yung signal natin from Iloilo. Pero nakakatuwa na very creative ano, itong si Edgian from Iloilo na ginagamit.
po ng isang
Okay, go ahead. Sino yung mga gusto mong damitan?
Ah, dream ko po kasi po na i-showcase ko po yung culture natin, like ang kultura natin, kung ano po yung mga natural na materials na meron tayo dito sa Pilipinas in a form of fashion. Kasi yan po yung isa sa goal ko ah, as, as a aspiring designer po na ipakita po yung meron tayo dito sa Pilipinas and also if God's will po to create my own ah, shop po in the future.
Well, good luck. I-manifest na natin yan, na matutupad mo yan. Pero panghuli na lamang, Edgian, ano yung message mo sa mga kabataan na nagngangarap din ano, na magkapag-aral ng fashion design at maging isang fashion designer?
So, sa fellow mga kabataan, no, and to my fellow fashion designer, kasi ako, me myself, I came from a very humble family, no. Marami akong pinagdaanan sa buhay. It's really, really hard, no, to continue your dreams and passion in life when yung financial talaga na situation.
nandyan talaga yung problema. But I always strive hard to uh, achieve all my dreams in life. And most importantly is that you have the trust within yourself. Kasi pag may trust ka sa self mo, alam mo yung mga ginagawa mo, yung passion mo nandyan, parang naging madali lang lahat. And second is to value yung mga lessons all throughout your journey, kung saan ka nanggaling, uh, and appreciate yung mga pinagdaanan mo in, sa life, and also to uh, give back to my parents, no? And always uh, like always be humble ano man yung mga narating mo sa buhay, and just stay positive, just continue uh, in life na kung ano yung gusto mo, dapat uh, na stay on track ka and matutupad mo yung pangarap mo. Kasi nanggaling din ako sa isang like just hindi ako nag-out sa shell ko when it comes uh, bata pa lang ako, mahiyain kasi ako. So dito ko na-realize na pag ginamit mo yung talento mo in a very good way, pag ginamit mo yung passion mo as an instrument and as a passport, ma-achieve mo talaga yung success.
Well, all the best, ha, Edjon, at advance congratulations kasi gagraduate ka na this year. And we look forward na mabalitaan namin na yung mga pambato natin sa Miss Universe, ikaw na ang nagdadamit. Thank you very much, Edgian from Iloilo.
Thank you, thank you so much po, ma'am. Thank you so much.